Yung pong nag-comment bago yung birthday party ni Erica na di na, di na ako, di, di daw siya pupunta, titigil na daw siya magligaw. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming masama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kababayan na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayan guys, ano, meron po tayong bagong announcement guys galing po kay Kalingap Rab. Paglilinaw po mga Kalingap at announcement po tungkol po sa love team na Edu at Erica mga Kalingap. Mas kilala po sa love team na Edrica mga Kalingap. So ano po hinihintay natin, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video ang lahat po ng announcement at balita po galing po kay Kalingap Rab. So tara, panoorin na po natin in five, four, three, two.
Oo nga pala, yung po palang account ni Erica ay hindi po yun sa kanya. Di, wala pong account si Erica sa YouTube, di pa po siya gumagawa. Saka di po yun gagawa hanggat, hanggat di po nag-ano sa akin. Hanggat di pa po nagsasabi sa akin. Yun nga po, di po yun kay Erica ha. Baka sabihin niyo po kay Erica yung account. Halata naman po kasi mga clip lang sa vlog ko yung mga nandun eh. Mga clip lang. Ayan. Tapos yung pong nag-comment na about yung si Edu, yung account ni Edu, di po yun sa Eds.
Oo nga.
Oo, ba't di naniniwala sa akin?
Uh,
Iba may ano sa'yo.
Na,
Hindi naniniwala na fake account yun.
hindi po sa Edu yun.
saka,
Actually, ako na-prank din. Akala ko sa Eds.
yung mga nag-chat sa akin, sinungaling daw ako. Ang dami nag-P M, sinungaling na
Hindi.
Siya?
talaga ako.
Yung pong nag-comment bago yung birthday party ni Erica na di na, di na ako, di, di daw siya pupunta. Di daw pupunta siya. Tapos titigil na daw siya magligaw. Hindi po si Edu yun, mga kalingap.
Oh, hindi, hindi daw nakapanood ng live eh, si Ed.
Oo, di si Edu. Di si Edu yun. Saka di na-comment na ganun si Eds. Masabi yan sa akin privately. Ma- Ma-message yan sa akin mismo. Hindi yung sa live. <laughs> Saka may jacket agad, di ba? May jacket. Eh, di naman po yan, di man po yan agad, di man yan basta-basta nagko-comment sa mga live. So, ba't nagpagkaka-jacket yun? Kagaya ko sa akin, di man ako nagja-jacket ng ano, basta-basta. So, yun po, no, hindi po yun si Edu. Buti lang, unsubscribe ko na. Yes, unsubscribe niyo po yung Erica Sorita. Kasi hindi po yun si Erica yung may kumakalat na vlog, ano.
So ayun mga Kalingap, narinig po natin galing po mismo kay Kalingap Rab, ano, na hindi po totoo yung kumakalat po na YouTube channel po ni Erica, no? So sa mga nakapag-subscribe po doon mga Kalingap, i-unsubscribe niyo po muna yun dahil hindi po totoo na may YouTube channel po si Erica. At lalo hindi hindi po totoo, ano, yung po nga nag-chat po kay Kalingap Rab sa live po ni Kalingap Rab na nagpakilala ang Kalingap Edu na nagsasabi daw po na hindi po siya pupunta at hindi po niya itutuloy ang panliligaw kay Erica, ay hindi raw po yun si Kalingap Edu mga Kalingap. So ayan po, ano, malinaw na po, ano, nilinaw po ni Kalingap Rab, Hindi po kay Erica ang YouTube channel na kumakalat sa YouTube at hindi rin po si Kalingap Edu yung nagchat po nung birthday po o bago po yung birthday ni Erica, hindi po si Kalingap Edu yung nagchat sa live po ni Kalingap Rab na hindi po siya pupunta at titigil na po siya manligaw. So yun lamang po, ano, malinaw na po mga Kalingap. At, at ito mga Kalingap, pakinggan pa po natin ang ibang kaganapan at update po ni Kalingap Rab.
Yung ten percent siguro ibig sabihin ni Erica noon sa range ten. O nga po, nalito po ako dun.
Ang alin?
<laughs> Yung sa percent baga. <laughs> Mal- parang mali ako dun ay.
Ay, oo.
Doon sa ten percent na sinasabi ni Erica, yung five, kung sa ten daw ay five. Pero ano po, eh, klaro din natin. No, fifty yun, no? Mali ako. So ibig sabihin, nasa fifty na pala. Siguro mamaya, kausapin ulit natin si Erica, ano?
Baka naman tumaas.
Baka tumaas. Mali ang pagkaintindi ko dun ay. Dun sa ano, percent, sabi niya ten percent, five. Sabi niya kung sa ten daw, five. So bale, fifty percent siya.
Ito ang sikreto para mas
Kaya nga, mali, ako ang mali. Inulit ko, inulit ko yun. Kayo po ba mga kalingap, anong pagkaintindi niyo dun sa percentage po na sinabi ni Erica? Kasi mali ata ang pagkaintindi ko dun. Dito po ngayon, kasama ko si Erica saka si Joy. Ay, iba pala, iba, sorry.
Uy! Iba, iba po.
Si David pala saka si... Iba pala to. Pasensya na ha. Kamukha na kasi kayo eh. Magkamukha na kayo. Saka sa January po, Hong Kong. See you.
Uy! Grabe!
See you Hong Kong.
January.
January. Sana makasama ang Edrica dito sa Hong Kong. Ay, grabe.
Ang? Ano daw?
Sa Hong Kong daw, makasama ang Edrica.
Uy, sana all.
Malay niyo po, mga kalingap, makasama sila dyan sa Hong Kong.
Mga Kalingap, ano, kahit po ako mga Kalingap, napansin ko rin po yung nakaraan po, ano, dahil sinabi nga po ni Erica doon sa tanong po ni Kalingap Rab na sa sampu raw po ay lima na raw po yung score ni Kalingap Edu sa kanyang panliligaw. Ano, so ibig sabihin, sa one hundred po, fifty percent na mga Kalingap, sobrang taas na po nun mga Kalingap na, panlit, na, na porsyento po sa panliligaw po ni Kalingap Edu kay Erica. Ibig sabihin, sobrang laki po ng tsansa na sagutin po talaga at maging silang dalawa ni Kalingap Edu. So grabe mga Kalingap, yung binibigay na opportunity po ni Erica po kay Edu. Ano, kaya mas lalo pong kaabang-abang mga Kalingap yung mga kaganapan, mga pangyayari po sa ginagawang panliligaw po ni Edu kay Erica. So patuloy po natin abangan at tutukan po sa mga vlog po ni Kalingap Rab. At ayun nga mga Kalingap, ano, binalita nga rin po ni Kalingap Rab na pupunta po sa January ang Team Kalingap po, kasama po si Kalingap Rab at sila Kuya Val, dyan po sa Hong Kong. So abangan po natin kung sino-sino pa ibang mga kasama. So, so sana po mga Kalingap, makasama rin po tayo. So tingnan po natin, abangan po natin mga Kalingap. At sana po ano, marami rin po nag-aasam na makasama rin po ang love team na Edrica dyan sa pagpunta po ng Team Kalingap sa Hong Kong. So abangan lang po natin, tutukan po natin mga Kalingap dahil balita ko po, ay meron na rin po mag-i-sponsor para po makasama ang love team na Edrica dyan sa Hong Kong. So patuloy po nating abangan at tutukan mga kalingap ang mga nangyayari at kaganapan po sa love team na Edrica mga kalingap.
Mamaya po yung vlog natin ay yung ano, papakita yung design ng bahay ni Erica.
Grabe, nakaka-excite.
Kasi nagpasa na po ng design si ano, si Sir Jun A. Oh, may engineer. Oh, Toy Story.
Yun mga kalingap, ano, inannounce na rin po ni Kalingap Rab yung balita po na magkakaroon po, ano, dahil po sa laki po ng uh, sponsors po ni Erica sa kanyang pabahay, ay magkakaroon nga po, unang beses po magkakaroon ng second floor project po, ano? So two story po na bahay po ipapagawa para kay Erica, ano, sa pagtutulungan po ng lahat po ng sponsor. So grabe guys, ito po yung unang beses mga kalingap na may two story na pabahay po ang Team Kalingap at talagang napakaganda at kabang-abang dahil sabi nga po ni Kalingap Rab, ang, ang sabi rin po ni Sir Jun A, ay meron daw pong engineer ano, na maghahawak po ng project na pabahay po kay Erica. Kaya inaasahan po ng lahat po ng sponsors at supporters na napakaganda po ng gagawing bahay po para kay Erica. So, so abangan po natin dahil kabang-abang po talaga mga kalingap itong gagawing bahay na ito para kay Erica at sa kanyang buong pamilya, dahil alam naman po natin na talagang worth it po at deserving din po ng pamilya ni Erica na matulungan, lalong-lalo na po mabigyan sila ng maayos na tirahan at bahay. So yun lamang po mga kalingap, at huwag po natin palaging kalimutan na suportahan ang buong Team Kalingap, syempre sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At huwag rin po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe this video. Maraming maraming po salamat mga kalingap, at patuloy po natin suportahan ang love team na Erica at Edu at hanggang saan nga ba hahantong ano mga kalingap ang kanilang love team po mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. God bless. Bye bye.